Magandang hapon mga kabisay. Ngayon ay hapon na at tayo ay may gagawin. So mega mega love shout out sa inyong lahat dyan mga kabisay. At magandang hapon. Sana ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan. At sa ngayon ay ang inyong TAY VISAY ay <laughs> bago pa lang na medyo gumaganda ang kondisyon mga kabisay sa ilang araw na pag-ulan at pag uh, hangin. Tayo ay laging update sa mga kaganapan. Nakakapagbakod tayo doon, nakakagawa tayo niyang mga <clears throat> uh, pinaka proteksyon ng ating bagong tanim na rambutan. Pero <laughs> hindi sinasadya mga kabisay eh nahuli tayo. Nahuli ang inyong TAY VISAY, hindi nga lang kulong. <laughs> Nahuli ako ng banig. <laughs> So, tatlong araw mga kabisay siguro na mahigit ay palagi tayong nasa <laughs> loob lang ng kubo. Medyo nagkaroon ng kaunting, anong tawag dito? <laughs> Uh, trinangkaso tayo mga kabisay. So ngayon ay okay na at medyo nagpapakondisyon na lang. At yun nga, kung ilang araw tayong hindi <laughs> hindi nakakagawa at medyo masasakit talaga yung katawan ko mga kabisay dahil sa ilang araw na palaging sa patanghali ay ang lakas ng init, tapos biglang uulan pagkahapon at sa gabi. At yun nga, pati yung mga sili ko naapektuhan. Pero kahit medyo masama yung aking pakiramdam noon mga kabisay, akin pa rin inayos yung mga uh, sili. At sa pagka ngayon ay puro pa yan, puro na yan mga may tukod, kaya humangin man ay hindi sila matutumba. Yung bunga nga lang ay medyo naapektuhan. So sa ngayon mga kabisay, palibasa tatlong araw na hindi tayo naka uh, pag Kilos-kilos. Nakakakilos din, pero iba. Hindi katulad nung wala tayong nararamdaman, di ba? So ito mga kabisay, aking <laughs> lilinisin ngayon. At siguro ito ay akin na lang nasisilaban dahil medyo maraming tambak. Ayan mga kabisay ay galing dito sa kawayan. Kung makikita nyo, ang mga kawayan ay maraming tuyong dahon. So papunta dito sa uh, kubo ang hangin. Kaya malamang ang bubong ng aking kubo mga kabisay ay marami ring, anong tawag dito? Dahon ng kawayan, ating silipin. So ayan, marami nga. Pero karamihan talaga ililipad dahil nasa taas eh. Ayan, pero hindi naman tantong karamihan. Pero marami talaga. So mas marami dito sa baba. At dito sa baba ay hindi maililipad dahil yun nga, dikit na sila sa lupa. Pag nabasa, hindi kayang ilipad. At ito nga pala mga kabisay, siguro next week ito ang gagawin ko. Ayan. Dapat ginawa ko na ito mga kabisay eh. Medyo sumama lang yung pakiramdam ko kaya simula nung gawin ko to ay hindi ko na nabalikan dahil yun nga, nagkaroon tayo ng kaunting problema. At iyon, natabunan ng <laughs> maraming ano mga kabisay, natabunan ng maraming dahon ng kawayan. Tulad niya no, natabunan. At iyan ay kukunin ko, aking iipunin dito at sisilaban. Tulad nito, siguro tatanggalin ko lang dito mga kabisay dahon ng kawayan. Hindi ko tatanggalin yung mga damo-damo kasi pag tinanggal ang damo, iba ang lupa dito mga kabisay, masyadong ma ano pag nababasa, talagang makapit sa ating paa or tsinelas. So sa ngayon mga kabisay, akin muna itong lilinisin dito. Ito lang muna ang may pakikita ko sa inyo dahil medyo nagpapa ano pa tayo, nagpapa lakas-lakas ng ating resistensya. Alright. Antabayanan nyo mga kabisay at akin munang iipunin yung aking mga tatanggaling uh, dahon ng kawayan at sisilaban ko para naman lumayas-layas ang ibang lamok. Alright. Ito na nga mga kabisay, atin nang naipon yung mga dahong laya. Ayan. Lahat ng layak na aking ano, inipon ko na. At siguro maya maya antabayanan nyo lang, abang-abangan nyo na lang at ating susunugin yan mga kabisay. At dito sa bandang gilid ng kubo, ayan, malinis na. So hindi ko maiwasang hindi maisama yung damo mga kabisay eh. Dahil pagkakalaykay ko sumasama rin yung damo. Kaya ayan, lalong umunti yung damong natitira. At siguro atin na lang iintayin tumubo ulit iyan. So ako lang, dahil ako lang naman ang <laughs> naandito eh. So antabayanan nyo mga kabisay, abang-abangan nyo at tayo'y magsusunog. Pwede ba? <laughs> Okay lang bang makita ni Whitey? O, sige, alright. Ayun mga kabisay, samahan nyo ako at atin ang sisindihan. Alright.
May mga Pinoy na nangangamba, tiyak pang bukas sa sariling bansa. Marami ang tapos sa pag-aaral, maraming hindi, kapwa naghihirap. Dahil sa ganitong kalagayan, sila ay nagpasyang lumisan na lang. Lisanin ang bayan, lisanin ang pamilya, sila'y nangingibayo at doo'y umaasa. Doon, kalabang mortal ay homesick kaibigan. Ang iba'y mapalad, iba'y naaapi ang kalagayan. Ganun pa man, matibay ang Pinoy. Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig.
Saksi ang mga resibong naipon sa mga pamilyang nakaahon. Kay sarap kung naghihirap noon, sa paglipas ng taon hayahay na ngayon. Dugo at pawis kanilang inialay, buwis na buhay ang paglalakbay. Hindi lang ang pamilya sa inyo'y nakasalalay, kasama ating bayan sa inyong tagumpay. Ngunit may mga nagbalik, dala ay luha't kabiguan. Dumating, tanging nagpapalakas ay masilayan ng ating bayan. Ganun pa man, matibay ang Pinoy. Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig.
So ito na mga kabisay, nalinis na tayo dito. At siguro sa susunod, yan naman ang aking tatrabahuhin.
Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo.
Baka
Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig.
mga next day na andyan ako gagawa dahil malinis na tayo. So siguro hindi na rin naman uulan. So mag-uutay-utay na tayong makakagawa at medyo okay na siguro niyan ang aking pakiramdam.
Saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo.
So sa ngayon mga kabisay, ay okay na ang aking pakiramdam. Medyo hindi nga lang ako gumawa ng mabibigat dahil yun nga, medyo
Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig.
nag-iiwas tayo sa binat. <laughs> Alam mo naman, tayong may mga eh, eh, <laughs> mga matanda na. <laughs> Di ba't may nagsasabi dyan na matanda na ako? <laughs> So, <laughs> yan ang iniiwasan natin mga kabisay, yung magkaroon pa tayo ng binat dahil mas malala iyon. Kaya, eto lang, maglinis-linis muna. Dahil magaan lang naman ang paglilinis, hindi naman ito mabigat. So, ayan, at nalinis natin ang paligid ng aking kubo. Ah, nalinis ko pala. Dahil ako lang naman ang naan dito. At Naglilinis ako. <laughs> So, shout out sa inyo lahat dyan mga kabisay. So, joke-joke lang yon. At ayan mga kabisay. Yan nga pala mga kabisay ay sinadyang hindi ko paliyabin ng malakas. Sinamahan ko yan ng mga medyo basang dahon. Dahil mamaya sana ang usok ay pumunta dito sa kubo para bugawin ang mga lamok. Kaso parang walang hangin mga <laughs> kabisay eh. Ayan oh, tuwid na tuwid ang usok pataas. At walang pagbabadya ng masamang panahon. So yun mga kabisay, medyo gabi na tayo ngayon. Ang oras natin ay minus twenty para alas sais. So thank you so much sa inyong lahat dyan mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. Sa paglilinis ko dito sa aking paligid na medyo tinambakan ng maraming basura nitong kawayan dahil sa hangin. Medyo tiyagain nga lang itong aking lugar dito mga kabisay. Kailangan matyaga kang maglinis. Kailangan tuwing umaga lilinisin mo yung mga laglag na dahon. Dahil tatlong araw lang yan mga kabisay na hindi ako nagkikilos. Ayan naman. Dating diyan ko sinusunog lahat ang mga baso-basura mga kabisay. Diyan ko talaga sinusunog para ang usok papunta dito sa aking kubo. Ngayon nga lang ay medyo naparami ang aking susunugin. Kaya inutay-utay ko lang, hindi ko pinabayaang lumiyab. So, yun. Alright. Thank you so much mga kabisay. At siguro sa susunod, siyempre, doon na tayo sa mga mahalagang bagay na gagampanan. Tulad nito. Isa na to doon. At kasama na rin ang aking mga halaman sa umaga. Alright, thank you so much mga kabisay. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, walang ibang sinasabi ang inyong Tay Visay. Laging mag-iingat, laging magdarasal ng patuloy na patnubayan ng ating Poong Maykapal at manatili na ligtas sa anumang mga kapahamakan at maging successful sa lahat ng hangarin sa buhay para sa pamilya. Alright, thank you so much mga kabisay. God bless us. Bye-bye.